Idol, shout out. Good morning, good morning.
San Francisco, California.
Sa San Francisco, California, ayan. No?
Ayan po, ayan si Idol, nagluluto si Idol.
Ay, santol. Saluyot, na may kasamang santol, na may kasamang sardinas.
Wow! Sarap. Ayan si Idol. Totoo na to, nasa harap na natin si Idol.
Ang sarap niya. Ito yung buro, ito simba. Ay, yung radyo, ma-copyright tayo dyan. No? Stay, ano mo muna yung radyo. Ito yung bulaklak ng kalabasa, oh.
Ang sarap ng niluluto na Idol.
Bulaklak ng kalabasa, may kasamang talbos, may kasamang opo. Ayun, may kasamang, so, ano, talapiyang walang kamatayan. So,
Sarap, fresh na fresh lahat.
ayan po, isang pizza, ano, taga saan po kayo, idol?
Ay, Santa Ignacia po. Santa Ignacia, Tarlac po.
Tarlac, kalayo.
Opo.
Ano yung mga kasama nyo?
<laughs> Andun po yung mga pamilya ko. Ayun po sila.
Ayan, sige, huwag kayong maalis, ha, idol, ha.
<laughs> Ayan po sila. Ay, oo nga pala, bakit?
O, tignan mo, basta tignan mo daw.
Sayang.
Yan po yung bulanglang niya, idol.
Hindi ko yata na ano nga talaga.
May kasamang,
Idol po, ulit po pa-shout out.
ito po. Ano?
Pa-shout out po kay Nonoy Villanueva,
Nonoy Villanueva,
Jelby Clark David, April David.
Joey Clark, David, nasa San Francisco, California, shout out.
Nasa San Francisco, California po sila.
Kakain po kami ng talapia walang kamatayan ni Tita, galing pa ng Tarlac. Yan.
Ay, thank you, thank you, Idol.
Sarap nito, halo-halong gulay. Parang ano, halo-halong, halo-halo.
Ang sarap ng niluluto ni Idol, no? Fresh na fresh.
Bulang lang, mga ito, bulang lang. Walang ano yan, wala po.
Ay, sarap.
Yan, parang bagong pitas.
Tapos yung buro. Ang daming buro ni Idol. <laughs> Isang silyasi.
Ah, oo, buro. Kumakain ka ng buro, idol.
Opo. Lalo na po pagka may nilagang ano.
Nakasarap ng buro. Nilagang.
Talong.
Talong, pamitas ka doon.
Talong. At saka okra.
Pamitas ka doon.
<laughs>
Ginawa ko naman torta yung talong ko. Ang torta. Ang paminta ron. Ito yung masarap. Gulay, pampahaba ng buhay.
Ayan, nakita na natin kung saan nagluluto si Idol. Totoo na to.
Gulay.
Hindi na sa live lang na ano. <laughs> Dito na talaga.
Pero di ba?
Totoo na.
Ayan, bagong pitas, mga idol. Sarap yun. Nagbabasa ka naman.
Oo.
Patrabaho ko kayo na yan. Ano yun? Sarap nito, mga idol. Tignan mo. Gulay na gulay na napakasarap, mga idol. Gulay na gulay.
Yan na, palapit-lapit na sa ulam.
Gulay-gulay, pampahaba ng buhay.
Dito mo.
Chay, good morning, good morning. Bulang lang ng may kasamang opo. Opo. Sarap niya. Sobrang sarap niya. Wala pa tayong ano, mga magko. Ito, hindi na.
Ang kain na natin na dito, guys.
Yung ano, wala ba tayong ano,
Disposable sa ilalim ata meron.
Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Luto na. Patingin ko lang sa tito. Tatay kutsara. Ay, saluyot tayo, may ano tayo. Ito, bulanglang na kalabasa. Opo.
Rebecca Mercado.
Kuha kayo ano, kutsara.
Mamaya, papasyaro natin.
Opo.
Oh, ikaw naman. Ikaw naman. Bilisan mo.
Boroy, boroy. Ako yung boroy. Boroy, boroy, maraming boroy. Ganyan lang yung pagyan. Boroy, boroy, kanin, kanin. Wala pa tayong kanin. Kanin, wala pang kanin.
Yan, buro pa.
Boroy, boroy. Kanin, kanin, kanin. Bigyan mo ng kanin, di ba? Boroy, boroy.
Salamat po ha. Salamat po sa pagtangkilik at panonood.
Buro. Tingnan natin mamaya kung may itlog na pula pa. Kaya marami pa ang bisita. Doon tayo. Ete, ete, ete. Ako makakain na, gutom na. Nahihilo na ako.
Eh, hindi pa tayo nakapag-selfie. Hindi pa tayo nakapag-selfie. Kakain daw muna sa kasi
Kutsara, masarap na kutsara nito. Kaya, kaya. Pag meron mga kita, Dave. Huwag mo papaya. Ano?
Maricar, kuha kutsara.
Kutsara. Kutsara, kutsara. Rods, kape daw niya tsaka kutsara. Ah, hi po kayo sa vlog niya. Yan, sige. Oh, Ken, Ken. Ken. Oh. <laughs> Ah, photo, photo.
Sarap kumain.
Oh, Red Sir. Ito naman.
Sarap kumain eh.
Nagkakagulo itong mga bata.
Galing ni Rudy Boy.
Hello. I miss you, Car.
Ay, kain na kayo. Oh, wala. Ito, sabi nila, masustansya yung buto, walang buto. Sabi nila, masustansya yung buto, walang buto. Patay tayo, patay tayo dito. Ba't walang buto?
Hindi.
Sabi nila, masustansya yung buto, may buto. Dapat daw kakain tayo ng pitong buto sa araw-araw. Ang problema, paano na
Dalawa lang po yata yun.
Meron din, dalawa buto. Eh, pare ko, pare. Taga Valenzuela, kasama ng tita ko. Ayan. Pero may buto. Okay. Buto lang may buto. Kahit ano namin yan, maraming tanim doon, no? Ito sabi niya, bye-bye. Papaya ito, paano si Swerte? Sabi niya na, masustansya yung papaya pagka may buto. Ano walang buto? Kung ano na nag-comment sa akin, ako, gusto ko raw.
Ay, gusto ko yung buto. Na nandun, ano, doon sa wala.
Maubos na yung papaya.
Oh, gusto yung papaya, wala pang buto.
Walang buto.
Ay, kung kayo ano. Morning po, morning po. Kung kayo ng ano nyo, ulam nyo. Ito, meron, meron. Ayun, sakto, pito. <laughs> Lagi na, lagi na. Salamat po sa nagbigay ng 100 star, ano. Ito daw ay ba?
1,000. 1,000 star. 1,000.
1,000 star pala, 1,000. Ito daw papaya pa, 1,000. Ano mo yun? Ayun, kapay pa. Ay, kain kayo ano? Yung babae ito. <laughs> Ano daw, maganda daw mag-share. Tawag ko din. Sarap?
Ay, ang sarap po ng tortang talong.
Sarap ba? Oo.
Tilapia.
Kahapon nagtorta ako, sabi nila sarap daw eh, kaya pinagtorta ko kayo ulit.
Alam namin, iniihaw lang po.
Tingnan niyo yung video ko para makita niyo kung paano ko linuluto. Ano mo yan? Wala tayo, kain doon, no? Ay, ready niyo rin doon. Ay, mag-ready muna kayo. Tulog-tulog muna kayo. Mamaya na yan.
Tira mo ko isa. Tira mo ko isa. Ito, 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 ito. Ayan, saluyot.
May santol, masim-masim. Sabi nila mga idol, magkasarap daw yung torta kaya kumulo. Ano po lasa ng torta, idol?
Masarap. Masarap.
Sarap ba?
Masarap yung Pati ang ulam niya. Katakutan ng mismo nagluto niyan. Ito, torta.
Okay, siyempre.
Ito po, taga Valenzuela, maraming taga Valenzuela pumupunta sa atin. Pati yung kapitana ng Valenzuela yung maganda, yung babae.
Ay, bakit naman?
Hindi.
Pila.
Hindi, nagpunta na rito. Nagpunta na riyan.
Pila. Pila.
Ay, hindi ko naman pala maganda yung babae, yung maganda yung kapitana. Punta siya 5 kimay-kimay, dalo ng kwarto ko.
Pero, wala siya. Hindi, kumain na doon.
Naghahanda pa lang.
Ito na. Kakainin ko. Pare ko, ano kaya?
Ayoko. Kumain.
Kaya payat ka eh. Binibilang niyo isa-isa yung kanin.
Ay, ang daya. Mga nakakutsara.
Nahati tayo dito. Hindi, pang ano lang. Pang dito lang. Pang papaya lang yan.
Oo, puro na lang kayo ano yan. Sa inyo, ano, di ba? Sa Venezuela, puro binibili, ano?
Opo, lahat binibili.
Ikaw, ano?
Hindi katulad dito, fresh.
Fresh lahat, ano?
Fresh lahat. Sabay namin kumain. Kasama niya, tatay niya.
Shout out po sa mga taga Valenzuela, mga idol. Pagkadating ko po dito po, kaso kita ko.
Sabay namin kumakain.
Araw-araw po.
Tanggap kami niya. Tamis.
Talapia to, talapia. Ay, buroy, buroy. Buroy, buroy, halika rito. Talapia, talapia, talapia. Torta, torta, bulaklak na kalabasa ko, idol, uy. Ang init. Init, init. Init. Wala tayong ano. Init, init.
Morning, good morning.
Tapos yung kumain, payat kayo, ha? Yung iba dito, kumakain na, nagsasyaron pa.
Idol.
Ayan, ay, mainit eh.
Tayo tilapia.
Ay, mainit, idol. Mainit, idol. Ay, yung mga dumarating, ay, kain na kayo, idol.
Good morning po. O, picture mo na kaya kanya. Mo po na sige nyo.
Idol pa ba? Yan eh, wala ko dito.
May wala po.
Ay, wala.
Picture mo na.
Huwag mo na kayo na. Idol! Idol, dito ka mo. Malayo pa to, Manila pa to. Lang. Nahiya niya, kala nila eh. Idol, halika rito, kayo kayo. Dito, dito, dito kayo. Dito na lang kayo. Sino yung kasama mo? Kayong dalawa, kayong dalawa lang. Apat kayo, dito kayo.
Dito.
Dito kayo. At pa-serve ko na lang kayo. Ay, kuya pare, serve ko doon. Ay, bigyan niyo ng kape. Kape, tsaka ano, kulang. Ano pa yung kulang sa'yo?
Kain na po tayo, idol.
Itlog, bigyan niyo ng itlog. At saka, wala kang torta. Bigyan niyo ng torta.
Tama, Tay! Anong oras na?
Mga idol, good morning, good morning. God bless po.